So, ayan yung talong natin, guys. So, sa isang ano niya, tatlong bunga. Ayan. Dito pa. Ang dami niyang ano. Ibang variety siya ng talong. Medyo payat siya tapos pag namunga siya, dalawa, dalawa, tatlo sa isang ano. Yan, ito tatlo, guys. Oh. Ayan, tatlo siya. Ayan. Tatlo siya sa isang ano lang. Tapos ganito siya kalalaki. Iba siya. Ibang ibang klaseng talong yan. Tatlo siya sa isang tawag dito. Ayan. Sanga. <laughs> Ayan. Ang gaganda pa ng kulay niya. Nabigatan na nga tong sanga na to. Kailangan tanggalin na natin yung malaki. Ayan, kakaiba siya na ano, talong. Kasi yung itong talong na to, ito yata yung araw-araw. Kasi iba yung dahon niya sa dito. Malalaman natin yan pag namunga na to. Ayan, kakaiba talaga siya. Tatlo-tatlo sa isang ano. Ayan. Tatlo-tatlo siya sa isang sanga. So, ayan guys, thank you guys.